Kay de, kay ga plaster pa kita. Tuloy, tos, tuloy. Isa lang ha.
Ka lang na.
Kaya pa kami magkulay. Kaya ang bugod.
Ay, pagkampan lang, no? Matulog daw ako ginawin ano?
Ha?
Matulog ko. Kaya sige naman, dugog-dugog ng gusto ka na ako. Ulo. Ito matulog diyan, di ba? So sabay pumugong, halo.
Itong mga kuko na ba kay mga kuwan na
Puro-puro lang ang pugong. Ay, napili. Ay, ano? Ano ko palit? Really? Ha? Boy. Really? No, napakar mo na kanya.
Ito yung hinahanap-hanap palagi sa probinsya guys. Itong mahangin. Basta tahimik. Ito yung nakaganda pag nandito ka sa probinsya. I am here in our province. This is our province guys. Away from the city.
Away sa mga maingay. Ito. Undeveloped pa naman siya pero soon develop. Diba? Fresh na hangin, fresh na pagkain, basta fresh lahat. Ito yung nakakaganda sa province. Yo, good morning. Day 2 dito sa aming probinsya guys. Pero ngayong araw is pupunta kami ng beach. Tinatawag yung pangalan ng beach guys is Gregorio Beach Resort. Ngayon pala sila nagbalak pumunta dun. Tapos na-advance yung pagpunta namin dito ng kapatid ko. Kaya sorry guys, naghanap ako ng lightning. Nasa ano pala ako guys, nasa Mati City. Ito yung kubo ko guys na dati na-upload ko pero hindi pa yun, ito pa yung, di pa to yung kamerang ginagamit ko. Ngayon guys, nag-export pa ako ng vlog ko, yung isang vlog ko. Matagal na yun na vlog eh. Kanina pa ako nagising, mga around 3 kasi nag-aaway yung pusa namin, may kaaway. Kaya transfer ko sila sa kabilang bahay. Mga around 10 pa ata kami pupunta dun sa Gregorio Beach Resort. Kaya update ko lang kayo mamaya guys. No? Papaman ako makatrabaho good. Yan guys, pupunta na kaming beach. Beach 7.
Oh, may abayo to. Ito ang parking para. Ano ito sila lagi. Sing kita ng karabaw siniloy. Paglaok loy kung kuan loy ah. Tubig. Shine on me that I found that I am. This is me. Gwapo. Wa pagtanaw ng space. Yo, kung sabi mo. Mas yan nilang arkilan kontra sa inyan. Kulang na mo na kang yuguloy. Tingnak ng karabaw.
Kulang na lang ng lubid.
Yugon lang kulang. He, he. This is me. This is you. Na, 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 na. Shine on me that I found that I am. Huwag na tuloy. Kay mo sa kloy. Pero pagtagad naman kay de kay ga plaster pa kita. Tuloy, atas tuloy. Isa lang ha.
Sir Gavin. Tanda.
Ah.
Pasok ka dito sa
Sige, kamanga.
Sige, Loy. Ah, unsa man ning kuan oy. Sige. Maubo. Wadi pa sa
Si Aloy bibugat. <laughs>
Bugat ng itlog.
Dire nagtrabaho?
Ha?
Dire ka nagtrabaho?
Wala, wa pa may trabaho diri kuan sugar ako ni sir.
Ah.
Kinaro kay ipaabot nga trabaho sa kuan City Hall.
Aluya sa bata, ni kapyot. Pwede kapyot tayo day. Yatan lod manakbay. Majawi sa lalom lin. Tanwalin. Oy, mga pangit. Ay, nakamulog. Nagmakusukot na yung balod ko. Eh? Di ay.
Current lang ko.
Yeah.
Away. Yeah.
No eh, di magkabasa ano, Lin. Yun guys, dito kami sa Gregorio Beach Resort. Magpapa-refresh lang muna kami. Tapos uwi na tomorrow. Minsan lang naman to eh. Pala yung ano guys, Gregorio Beach Resort, katapat lang siya ng Masao. Yan, may sagabal. May sagabal lumalangoy.
Ala, nagalit dyan si Yut.
Ha? Yo guys,
Panting anggil ng kanakon shit.
day 3 in our province. Magluluto kami ng food namin or ulam. Kaya time lapse.
Yun lang naman guys, tapos bibiyahe na kami mamaya mga around 3. Kaya pabalik namin Davao. Basta biyahe na kami mamaya mga madaling araw, around 2 or 3. Thank you for watching and see you in my next vlog. Kaya don't forget to subscribe, like, share, and comment, or kahit anong gawin niyo for this video. Kudos. Bye.